Today's video is about kay Yuki Girl. Tingnan natin kung naaalala pa niya yung mga tricks na naturo ko sa kanya. Iwan kasi namin yan isang buwan nung umuwi kami sa Pilipinas. Eh, hindi ko na alam kung natatandaan pa niya yung lahat. Pero so far, naaalala pa niya yung mga basic na commands. Lang, ganyan, mga sit pretty, mga sit. Ganyan. Tingnan niyo yung sit pretty niya. Wait lang. O, di ba? O, di <laughs> pretty pretty yan. Spin yun. Ewan ko, ba't ako down ng down dyan? Eh, naka-down naman. Pero ganyan kasing posisyon, bang-bang yan sa kanya, dapat. Pero kapag kasi alam niyang may hawak kang trito, gagawin niya lahat, parang automatic na lahat-lahat. <laughs> Hanggang sa mabigay mo. So, tingnan natin yung leave it na command. Hindi ko kasi masyadong ginagamit yan sa kanya. So, tingnan natin kung maalala pa niya. <laughs> Iniwan ko yung trito niya doon hanggang sa makataas at makabalik ako. Tingnan natin kung kaya niyang pigilan yung sarili niya. <laughs> Favorite kasi niya yan na trito.
Leave it. Leave it. Leave it.
Leave it. Leave it. Leave it.
At yun na nga, hindi niya napigilan. Tinakbo na niya agad. <laughs>
Ting oh.
Bad girl!
So, yun na nga, kailangan ulit i-train. <laughs>